Bumulong ang hangin sa gabi ng premiere night habang lumulubog ang araw at ang pulang carpet ay biglang nabuhay. Maraming camera flash ang nagliwanag sa dilim, parang mga tala na lumipad papunta sa kanyang mukha. Doon siya papasok, si BelleMariano, solo, walang kapareha, pero may matinding pangarap sa kanyang mga mata. Lumakad siya patungo sa bulwagan habang marahang tumitibok ang puso niya, mga hakbang na sinubaybayan ng mga mata ng taos-pusong tagahanga, mga kilig hiyawan, at mga kuhang larawan. Sa bawat blink ng kamera, parang tanong ang bumubuo, kaya mo ba ito, mag-isa? Pumasok siya sa sinehan. Lamig ng aircon, sabo ng popcorn sa hangin, yabag ng tao sa sahig. Biglang dumilim. Nagsimula ang pelikula. At bilang si Jerry, anak ng may sakit na ina, sinimulan niya ang paglalakbay, hindi lang bilang karakter, kundi bilang isang babae na kinakaharap ang takot, pangungulila, at pagmamahal sa pamilya. Isang gabi bago ang screening, nagsuot siya ng simpleng damit, elegante pero mapayapa. Lumabas siya mula sa kotse, at sa unang hakbang niya sa red carpet, parang may tunog ng tambol sa kanyang dibdib. Hindi ito simpleng gala, ito ang panibagong simula. Mga tagahanga, paparazzi, at ilaw mula sa lahat ng direksyon. May mga mukha ng pag-asa, may mga ngiti, may mga tanong. Ngunit sa kanyang tingin, may tapang, may pangako. Pumasok siya sa bulwagan, tahimik, puno ng inaasahan. Ang mga upuan bahagyang maliwanag, may halong amoy ng lamig at retaso ng popcorn cotton. Dahan-dahan siyang lumakad patungo sa kanyang upuan, habang sa kanya pinagmamasdan ang mga mukha ng mga taong naghihintay. Sa loob, tumahimik ang mundo. Malamig ang hangin, malambot ang upuan, at may tensyon sa pagitan ng dilim at liwanag. Dito magsisimula ang kanyang malaking hamon, ang pagganap bilang si Jerry. Lumabas si Jerry sa screen. Unang tingin, mata ng isang anak, may tapang pero mailungkot. Ang kamera, dahan-dahan nag-zoom in sa kanyang mukha habang binigkas niya ang kanyang unang linya. Makikinig ka, maririnig mo ang tiyak na pag-iyak, tibok ng puso, paghihirap, pag-asa. Sa bawat frame, ramdam mo ang bigat ng pamilya, ang sakit ng ina, ang pangako ng anak, ang panalangin ng mga kapatid. At habang tumatakbo ang pelikula, unti-unting bumubuo ang mga luha, hindi mo inaasahan, pero dumadaloy dahil sa totoo. Dumilim ang sala, bumago ang damdamin. May iyakan, may hiyaw, may paggigilan ng puso. Kapag tumunog ang huling eksena, katahimikan. At saka, paputok ang palakpakan. Maraming kamay ang nagtagpo, maraming mata ang mailuha. Si Belle, sa backstage, nanginginig.
Hininga niya mabigat. Ngunit may liwanag sa kanyang mga mata, pagod, pero kontento. May ngiti. Dahil naramdaman niya, nakita siya. Naramdaman ng tao. Habang papalabas siya ng sinehan, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad, hindi lang bilang artista, kundi bilang tinig ng maraming mabuhay, nawalan, humihingi ng pag-asa. Hindi biro ang naging pagganap niya, puso, kaluluwa, and damdamin, lahat ibinuhos. Sumalubong sa kanya ang malamig na gabi, may hangin, may sigaw ng mga fan, may mga tanong. Ngunit higit doon, may respeto. May kilabot ng pagkilala. May pangako ng panibagong simula. Hindi natatapos ang gabi sa premiere. May mga tawag, may mga plano. May promo tour overseas, sa North America. May whirlwind schedule ng interviews, trailers, at mga fan meetups. May kape sa hapon, may pahinga sa gabi. May mga tanong, ano susunod? Ano ang susubukan? Pero may siguro, pag-asa. At pag-asa ay matibay para sa isang babae na handang lumakad ng mag-isa, ngunit may puso na para sa marami. Makalipas ang ilang araw, napaitaas ang ulap. Ayon sa ulat, Meet, Greet Ampersand Bye naging isa sa top grossing pelikula ng dalawang libo at dalawampu't lima, pinuri ng madla at kinilala para sa tunay na emosyon at makatotohanang representasyon ng pamilyang Pilipino. Lumilitaw ang mga headline, pero mas importante, dumami ang mga puso na natouch, mga buhay na napaiyak, mga isip na napaisip. At sa gitna nito, si Belle, nakatayo, matatag, at mas determinado kaysa kailanman. Bakit dapat mong panoorin ito? Hindi lang ito pelikula. Hindi lang ito showbiz. Ito ay kwento ng pag-asa, ng pagmamahal, ng pamilya, isang salamin ng buhay Pilipino. At sa pamamagitan ni BelleMariano, makikita mo ang tapang na harapin ang sakit, ang pangungulila, at ang posibilidad ng muling pagkabuo. Para sa lahat ng naghihintay ng pagbabago, para sa lahat ng nagmamahal, para sa lahat ng nangangarap, ito ang pelikula para sa inyo. Salamat sa panonood. Kung gusto mo ng marami pang kwento na puno ng emosyon, tunay na buhay, at hugot, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at pindutin ang bell. Hanggang sa muli, dito lang sa Pinoy Hugot T V, kung saan ang bawat kwento may puso.